Ang Philippine Veterans Week ay isa sa mga pinakamahalagang okasyon sa ating bansa dahil ito ang panahon kung saan binibigyang pugay at inaalala natin ang mga bayani ng ating bayan na nagpapakita ng tapang at sakripisyo para sa Pilipinas.
At kaugnay nga niyan, Fino, para pag-usapan ang magaganap na Philippine Veterans Week, makakasama po natin si ASEC Restituto Aguilar and ang Deputy Administrator ng Philippine Veterans Affairs Office. Good morning po and welcome po sa Rise and Shine Pilipinas, sir.
Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga, RSP.
Ayan. Ayan, sir, good morning po.
Morning po.
Alright, ASEC, ano po ba yung pangunahing layunin nitong Philippine Veterans Week at ano po ba yung tema natin for this year?
Ang Philippine Veterans Week, ang importanteng mga dahilan, una ay patuloy nating ipakilala ang ating mga veterano bilang kayamanan ng ating bansa. Pangalawa, i-revive natin ang kultura ng kabayanihan at yung pagmamahal sa bayan. Pangatlo ay dapat nating malaman na ang ginawa ng ating mga veterano at bayani ay dapat nating ipagmalaki. So ito yung ang tema ngayong taong ito ng Philippine Veterans Week ay pagpaparangal sa kagitingan ng mga veterano sa ligan para sa nagkakaisang Pilipino.
Maganda.
Oo, maganda. No? Well, sir, paano natin mapapahalagahan ang mga veterano Pilipino sa pamamagitan po nito?
Ginagawa natin iba't ibang paraan. Una, kagaya nito, binibigyan natin sila ng pugay sa pagbibigay ng parangal through commemorations. Magmula 5 hanggang ikalima hanggang ika-11 ng Abril taon-taon, ating binibigyan ng mga awards, mga papuri ang ating mga veterano, bukod sa iba't ibang mga paraan na ginagawa natin, mga film showing, pagla-launch ng mga libro, aklat, tapos yung mga interviews natin sa mga veterano. Ang isa dito ay magaganap sa ika-8 ng Abril na bibigyan natin ng through yung US Congressional Gold Medal Award na binigay ng US Congress para sa lahat ng Pilipino. Ang Pilipinas ay binigyan ng authority para magsaliksik kung sino sa kanila, sa ating mga veterano, ang talagang deserving na maka-receive noon. Kasi noong panahon ng digmaan, pagkatapos ng digmaan, marami kasi yung mga hindi na recognize.
Nasama sa listahan.
Oo, marami sa kanila.
Okay. Pero do we have a data kung ilan ngayon?
Ang buhay pa ay nasa 900 plus na lang.
Oo.
Ito ay nagsimula sa kalahating milyon, 500,000.
900 plus. Okey.
Ngayon, ika 82nd anniversary ng
Philippine Veterans Week. Ay, yung mismo pangyayaring ito, opo.
pangyayaring yon, nasa 900 na lang.
Oh.
Hmm.
Maliit na, at saka ito ay buong mundo pa.
Mhm.
Marami kasi yung ating veterano na nakatira sa US, sa Europe, Australia.
Wow.
Okey, oo. Pero siyempre po 'no, bilang ito pala ay surprising in terms of numbers, ako as member of the youngsters 'no, sa panahon ngayon marami po sa mga kabataan natin hindi po gaano maalam pagdating dito. So ano po yung mga interventions na ginagawa ng Philippine Veterans Affairs Office para or PVAO para masiguro po siyempre 'no, na talagang mapaalam sa mga kabataan yung mga sakripisyo ng mga beterano dito sa ating bansa?
Ang kasaysayan kasi natin, sinulat ng mga banyaga.
Mhm.
Kasi noong pagkatapos ng gera, yung lahat ng mga records ng mga guerrilla units, kinuha ng Amerikano para basis na i-recognize yung mga individuals at saka units.
Okey. Mhm.
Ngayon, dinala nila ito sa US National Archives. Ang ginawa ng Philippine Veterans Affairs Office, nagpadala tayo ng team para i-digitize lahat yun, i-scan lahat yung mga records at dinala natin dito sa Philippines.
Okey.
Ngayon, naka-upload na sa website ng PVAO.
Hmm.
Ngayon, free na ang lahat ng mga manunulat, mga mananaliksik, mga historians para gawing reference yun at gagawa ng mga kasaysayan from the Filipino point of view.
Para gawing references ito, oo. Okey.
So, oo.
Ang laki, oo. Yes, alright. Ang laki ng tulong ng technology rin, no?
Oo, siyempre na pwedeng i-access ng mga kabataan.
Pagdating sa pag-disseminate ng information. Yes, correct. Okay, ano po mga activities o programa ang inihanda po ng Philippine Veterans Office or Affairs para sa selebrasyon po ng Philippine Veterans Week?
Sa ika-5 ng Abril, magkakaroon tayo ng sunrise ceremony sa Libingan ng mga Bayani. Ito ay pangungunahan ni Lieutenant General, <clears throat> na yung Commanding General ng Philippine Army.
Mhm.
Tapos susundan ito ng wreath laying ceremony doon din sa Tomb of the Unknown Soldier ng Secretary of National Defense, Attorney Teodoro.
Okey. Mhm.
Susunod dito ay ang Review in Honor of the Veterans. Ang magiging panauhing pandangal ay si General Sobejana.
Okey.
Ang susunod dito sa ika-8 ng Abril sa Kapitolyo ng Bataan sa Balanga, magkakaroon ng US Congressional Gold Medal Awarding.
Okay. Okay.
Nandun po ang ating Secretary of National Defense at saka yung ambassador ng US sa Philippines. The following day, sa April 9, sa Mount Samat, Pilar, Bataan, nandun po ang ating Pangulo na mangunguna sa selebrasyon ika-9 ng umaga.
April 9.
At ito ay dadaluhan din ng US Ambassador to the Philippines at saka Japanese Ambassador to the Philippines.
Ayan.
Sa ika-10 ng Abril, ito yung joint na paggunita sa Capas at saka Tribute to All Filipino Heroes. Ang magiging panauhing pandangal ay ang chairman ng BCDA, si Chairman Lorenzana. At yung sa huling araw ng ika-11 ng Abril, magkakaroon ng sunset ceremony.
April 11.
Una, magkakaroon ng misa. Bago sunset ceremony ng ika-6 ng gabi, magkakaroon ng candle lighting ceremony doon sa Tomb of the Unknown Soldier.
Okay.
Oo, ang dami pala
Ayan.
Oo.
So it's a week-long celebration and
activities, no? Oo.
Yes.
ceremony, of course. Pero para po sa ating mga ka-RSP, sa ating mga kababayan, ay para po sa iba pang karagdagang detalye, saan po ba nila pwede pa ito malaman? At pakiimbita po ang ating mga ka-RSP, mga kababayan.
Meron po tayong website sa Philippine Veterans Affairs Office at ibibigay na lang namin sa inyo yung mga numbers at saka email addresses na pwede silang magtanong.
Alright.
Ayun.
So lahat ng ating mga kababayan, kami nag-aanyaya sa inyo na dumalo sa lahat ng mga aktibidad na gaganapin magmula ika-5 hanggang ika-11 ng Abril.
Okay.
Okay. Alright, thank you very much sa pagbibigay po sa amin ng impormasyon at detalye patungkol po sa kaabang-abang na Philippine Veterans Week. ASEC Restituto Aguilar, ang Deputy Administrator ng Philippine Veterans Affairs Office. Again, thank you po, ASEC.
Thank you, ASEC.
Maraming salamat po sa pagkakataon.